Unahin po natin sa pag-update ang aking paboritong sakadora, si Madam Lilibet, andito na naman po. Marami po siyang patola. Oh. Alamin natin presyo ng kanyang patola. Madam Lilibet, magkano yung patola mo ngayon? Ah, palikpik.
300 po yung guys.
300, yan. Medyo mura pala yung patola. Anong talong to?
Mucho po.
Magkano si Mucho?
35, 40, 30.
Ayan, 35. Eh, yung okra mo?
Okra po. 25 po asking.
25 ang asking. Sa Taiwan natin.
15 po asking.
Ayan, medyo mataas pa rin ano. Ayan. Etong panigang.
150 po.
150. Sa pipinong bakla.
Benching po.
At siyempre, meron siyang ano, anong sitaw to?
Negro Star.
Magkano yung Necro Star?
100.
Tandaan. Mucho din ba yun nasa dulo?
Apo.
Ayan, kagaganda. Ano, kagaganda ng mucho nyo. Ito, Bulacan White, Mariposa.
Bulacan White.
Magkano yung Bulacan White?
80 po yung ganyan size.
80. Maraming salamat. Bihira po kasi natin makapanayam si Madam Lilibet dahil lagi itong nasa labas ng bansa eh. Laging nag-a-abroad to. Yan. Salamat po ulit, Madam Lilibet. Ayan, sa Israel pala siya galing. Oh. Meron siyang ano sa Israel. Ayun, oh. Ano kinuha mo sa Israel?
Ala po.
<laughs> Namasyal ka lang doon.
Namasyal lang.
Ayun.
Kunin mo na yan.
Siyempre, yung maganda niyang kasama dito. Si Madam Marinela. Ayan, ah. Medyo may pagkasuplada nga lang ang dating. Ayan, ah. Side view, napakaganda. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa ating mga kapalengke dyan, sa lahat po ng ating mga kagulay, sa ating mga masisipag na kaibigan farmers, and of course sa lahat po ng ating kapwa Kabanateños. Welcome po ulit sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama kaibigan si Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Ngayon po ay January 27, araw po ng Sabado, at isang araw na naman ng pag-update natin ng mga asking price ng mga sariwang gulay po na bumabagsak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, palengke ng Sangitan. Muli po, samahan niyo po ako sa mga kasamahang kaibigan nating sakadora, sakadoro upang alamin ang kanilang mga asking price ng mga Sariwang gulay na bumabagsak po dito sa ating baksakan. At bago po yan, kung bago lang po tayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe. Sana may subscribe po natin ang ating video habang pinapanood po natin para naka-update po tayo araw-araw sa mga presyo ng mga gulay dito. Pwede din po natin i-like or share ang ating video para po sa iba nating mga kasamahan. Kaya tara, let's, pindutin niyo na po ang subscribe button at mag-update na po tayo ng mga sariwang gulay. Dito po tayo sa pwesto ni Alden Richards ng Palengke ng Sangitan sa Baksakan. Kung meron po tayo Machete Gardos Versosa, meron din po tayong Alden Richards.
Lagyan ako ng pangalan ni Kuya Dante.
Yan. Good morning, Alden Richards.
Ay, good morning po.
Yan. Mukhang marami tayong gulay ngayon ah. Ano ba to, Alden Richards? Kapa ba to?
Apa po, Kuya Dante.
Kapa.
Abo.
Magkano ngayon ang kapa natin isang bundle?
Asking ko po, 750 po. Asking.
750 ang asking ni Alden. Ito nga ating ano,
1.4 po yung asking.
medyo mataas ba o bumaba? Mataas pa rin.
Bumaba po.
Bumaba ng konti. Eh yung mustasa natin.
Ito ba yan, dalawa? Ah, benching ko po asking.
Napakamura ng mustasa natin, ano. Eh yung, ano ba to, pipinong berde o bakla?
Yan po, hindi ko po alam kung magkano yung presyo ngayon dyan.
Di mo alam yan. Okay. Alden, tanong pa, kamusta na si Kathryn ngayon, Bernardo? Di ba kayo yung love team ngayon? <laughs> Ayan. Iwala niya sila, ano, si Daniel, iwala na yung KathNiel, di ba?
Ayan na po si Kwan. Ito na po yung
Kalden na tayo ngayon eh. Ayan.
Kaya,
Ayun, sita mo, Alden, ano yon?
Kwan po, negro.
Magkano yung negro? Ha?
Hindi ko rin po alam yung presyo. Wala po sin.
Magkano? Hindi mo alam?
Ah, wala po sin.
Ayan po si Alden Richards ng ating baksakan. Thank you, Alden, ha?
Hindi ko ba? Sige po.
Ito kay Sweet. Sweet, magkano yung sampalok natin ngayon? 150. Walang pagbabago, no? Ganun pa rin, ano? Si Sweet lang nagbabago, lalong gumaganda eh. Salamat. Dito naman kay Alo, may okra magaganda. 28, 280. Alamin po natin ngayon ang lagay ng presyo ng mga good na good na kalamansi dito sa ating mga kaibigan pogi. Sir, magkano na po yung good na good natin kalamansi ngayon?
May pare-pares, may 1, 2, may 1, 1, may 1.
Nasa 1 to 1 pa rin naman. Medyo ayaw siyang umangat, ayaw magtuloy-tuloy. Dati dapat yung mga ganitong panahon, nasa 1.5 na eh, no?
Eh, sir, itong palikpik yung ano, patola. 30. Yan. Salamat po, sir. Asahan natin sa February, baka tumaas na yung kalamansi natin.
Hindi kami adik.
Ah, ha? Adis?
Kami nagsasabo. Tatag mo kaming pusher.
Oh.
Salamat pusher, kamo oh.
<laughs> Yan, sabi ni sir, di daw siya pusher. Na ano ko kasi, napuko ko po kasi. Salamat, sir. Ayun, ganun sana. Ah.
Paano ba eh?
Ere, napakaraming siling Taiwan. Magkano yung Taiwan natin ngayon?
1,000 lang.
Ay, bumaksak naman. Baba na.
Tatlo lang ito eh.
1,000. Medyo bumaba yung ano dito, Taiwan. Pauling, anong talong to? Fortuner, magkano yung Fortuner?
Wala pa nga ho eh.
Pero magkano ang turing mo?
35.
35. Mura kasi ang talong ngayon, ano? Salamat. Dito kay Machete may nakita tayong ano, bonitong ampalaya, sitaw na turo, pati ampalaya na mahaba. May talong din. Alamin natin yung presyo. Good morning, Sir Machete. Machete, magkano ngayon yung bonito nating ampalaya?
60 po ang asking na.
60. 60 ang screen. Eh, yung ano natin ampalaya, ano ba yun? Mistisa?
Mestiza po.
Magkano si Mistisa?
65.
65. Anong talong to?
Mucho.
Mucho. Magkano si Mucho?
35.
35.
Lahat po yung asking lang.
Oh, asking. Ito, ano to? Ano to? Ay, ano tong sitaw na to?
Negro.
Magkano to negros?
1,000.
1,000. Anong talong to?
Fortuner!
Fortuner, magkano?
35.
Mura talaga yung talong. Tandaan niyo po ha, lagi ang tinatanong natin ay mga asking price lang. Araw-araw po, pag nag-update tayo, ang tinatanong natin ay ang kanilang mga asking price lamang. Yan. Nadana naman po ako sa idol ko. Isa po sa idol ko dito si Madam Rosel. Yung maganda po. Madam Rosel, magkano po yung ano natin?
Alin po?
Pipinong bakla.
23.
23. Ano ba to? Galaxy?
Ah, mestiza.
Magkano yung mistisa?
Wala pa nga eh.
Wala. Pero magkano ituturing mo?
45.
45. Yan po. Ang pinakamaganda po sa Kadora dito. Hindi ko po sasabihin isa, ang pinakanak po.
Oo nga.
Salamat po, Madam Rosel. Alamin natin dito kay Ate Susan yung ano, tong luya. Ate Sana, magkano yung luya natin ngayon?
Kausap ka makalawa dito, hindi dumating.
40, kababa ng luya. Oh.
Kaya dumating ako karang kausap dito.
Kababa lang ng luya dito.
Pati nga pinsa lang eh. Yun yung may-ari ng beans eh.
Eh, yung kamatis natin ngayon.
Ah, 65 po.
Oh, ayan, medyo maangat pa rin yung kamatis natin. Salamat.
Dito, alamin po natin yung presyo ng kamatis. Sir, magkano na yung kamatis natin ngayon?
20 ang asking namin.
Yan.
7.
Isa po sa pinakamataas na presyo ngayon sa ating mga gulay ay ang ating kamatis. Saan galing kamatis natin?
Eh, galing ng kanyan. Ang Natividad.
Natividad. Eh, yung siling panigang natin ngayon, magkano?
20 lang, 20.
Ayan. Isa rin sa mababa. Ito naman, mababa pa rin. Ano? Isa sa mababa. Ito, mataas ang kamatis. Siling panigang, mababa, 20. Itong marado natin, magkano, madam?
200 po dyan.
200. Yun. Mura din, ano? Mura. Ang isa pang pinakamura, yung local nating sibuyas na puti. Magkano po ito?
280 po kami
280 o 10 kilo. Tingnan niyo po. Isa sa napakamurang gulay natin, ang sariling atin, ang local na ating sibuyas na puti. Nung nakaraang taon, nagmahal yan. Ngayon, napakamura. Oh. Kagaganda po, oh, matitigas. Ayan pa, may dumating pa siyang kamatis. Oh.
Limang box lang yan.
Alamin natin yung ano, yung mais na dilaw. Ate, magkano yung mais na dilaw natin ngayon?
200 po.
Ayan, medyo bumaba din, ano? O yeah, mais na dilaw natin, medyo nagmura din. Ang mura, siling panigang, mais, sibuyas. Sibuyas ang pinakamura natin. Kaya na, alamin pa rin po natin sa ibang pwesto yung presyo ng sibuyas para malaman nyo talaga na mura ang sibuyas natin. So, tanong natin dito sa sir. Good morning, sir. Sir, magkano yung local na sibuyas natin ngayon puti?
Yun po, 650. Ito po, 280.
Ito. 280. Ito yung local, ano? Napakamura. Pero sa, ano, sa imported, mahal talaga, ano? Yan. Oo, ano? 280. Eh, yung pula natin, magkano? 650. Yun. Eh, yung ano natin, super weight natin bawang. 750. Sa kansu, sir? 670. Eh, sir, yung munggo natin kintab ngayon isang sako. O, bali 25 yun. Eh, yung ano, yung labo. 180 yan. Ayan na, katulad po ng sinasabi natin, yung local nating sibuyas na pinaghihirapan ng ating mga kaibigang farmers, napakamura po. 10 kilo lang po to. Mantala pag imported, 9 kilos lang. Pero napakamura, 280 lang. Ano? Sana po tangkilikin natin yung ating mga sibuyas na puti. Ito, itong maliliit na siling sultan. Adam, magkano itong siling sultan mong maliliit?
Ay, wala pa po eh.
Pero magkano ituturing mo dyan?
20 po bigay ko.
Ay, mura din. 20. Oh.
Takal naman yun.
Dito, may bayabas. Ay, kaibigan, magkano na yung bayabas mo? Ah, medyo naman bumaba siya, ano, bumaba na wala sa 100.
200 kilo.
Yan. Eto nga dito natin, Sultan. 20 rin ba, 20?
30, 30, 25 po.
Ayan, 20, 20, 25. Ayan, salamat. Ayan, ito mariposa natin na sita ang mura.
Hindi.
80. Dito may mais na puti po tayo. Napakaganda. Ang asking price po, 32. Ayan, no? Pero kagaganda ng mais natin, no? Maganda. Dito, alamin natin to. Ay, yabang. May labong siya. May mukhang may labong ka. Magkano ngayon labong natin? Pero mahal pa rin yan, panigurado.
400.
400. Kasi hindi pa siya tagulan, no? Talagang mahal. Pero pa, oo.
Mahal po kasi talaga.
Kasi walang
Wala na pati eh. Pero ano, 70 tsaka 50. Yung medium.
nang makitang ano, wala nang makitang labong. Etong ano ba to?
Wala na po.
Kamoteng?
Opo.
Ano kamote to?
Ah, Taiwan si po yan.
Taiwan Sea, malalaki yung magkano yan?
Karamihan pong kuha sa akin, 340.
340, yan. Yan, may patola din siya. Magkano yung patola?
Asking po 40 eh, 35 po na <laughs> bibili.
40, okay. Ang isa pa natin mahal yung talagang labong kasi nga hindi pa panahon eh, no?
Opo.
Yan. Eh, yung mani, sa nagtatanong ng mani, yung sa gusto nyo araw-araw natin i-update dito kay Sir Pogi. Sir Pogi, magkano na itong mani natin?
Mani natin ngayon, per kilo niyan, 80.
Oh. Oh, 8, eh, bumababa.
Bumababa.
Tapos, eh, magandang lalaki pa yung tindero.
Ay, yes naman.
Eh, yung lasuna natin, ano,
Laso na, ayan, ano pa rin, 25 pa rin tayo dyan.
25. Ayun.
Yung inano ko lang yun, kinuha ko lang.
Sampalok. Yung may berat dito.
Order lang sa akin.
Magkano yung berat?
Berat, 200.
Ay, mura. Nagmura yung ano, berat. Eh, yung kalabaw mo mangga na yun.
Yan, 600 lang yan per bundle.
600. Yan. Ito, ang tinda nito, puro pampulutan eh. <laughs> Pampulutan. Oh, pampulutan.
Pampulutan.
Dito, alamin natin yung presyo ng Sophia. Ayan, tinanong po natin, 38 yung asking price ng Sophia.
Ah.
Ay, sampalok mo, sir, magkano?
Ah, kinuha ko lang, 1 na 170 daw.
170.
Order lang, binili ko lang doon.
Pulutan din. Eh, sausaw lang sa bagong asin yan eh. Pulutan eh.
May order sa akin eh, kailangan din ng sampalok.
Mahilig. Ayun.
170 po bili natin dyan.
Okay, thank you. Dito sa pwesto ni Madam Tonyo, meron siyang pipinong berde. Alamin natin yung berde niya. Kaganda.
Madam Tony, magkano yung berde natin yung pipino? 300. Maganda ni Ma'am Tony. Ayan, ganda. Araw-araw gumaganda. Ito, maaaring ilaban to ng... Ay, di ka ba sumali sa Miss Cabanatuan? Binibining Cabanatuan, sana sumali.
Binibining Isabela po.
Ah. Tangkad, nasa height. 5, anong height mo? Oh, 5'7".
57.
Complexion, white na white. Vital statistic.
34, 34!
<laughs> 34, 34. Ayan.
Pare, kukunin ko ulit yung Ano to, babiyahe.
Nasa kanya na lahat.
Eto yun, tingnan mo naman kasi, boss, oh. Ha!
Oo nga, kaganda, ka-sexy. Oh. Maganda na, sexy pa. Bet, umaangal ba kayo sa sinabi ko maganda na, sexy pa?
Wala kayo sweldo sa akin mamaya.
Ayan, ayan, ayan ang sinasabi.
Sexy, parang kahon ng Durabox.
<laughs> Ginawa mo naman pantay na pantay, boss.
Oo, ba, Dora Box dito?
Ayan, kaganda. Oh. Dito naman sa pwestong to, napakaraming papaya. Alamin natin yung papaya nila. Madam, magkano yung papaya natin ngayon? Napakamura, 8, 10. Ito, masarap isahog natin sa, ano, sa tinola. Eh, yung ano natin, hagod. 25. My favorite. Yung sa pakpit, napakasarap nito. Maganda rin tindera. Salamat po. Yan, sa nagtatanong ng upo, tiyak, balag to. Yan o, balag o. Benji, magkano yung upong balag natin ngayon? 15, napakamura, 150 pesos. Eh, yung sigarilyas? 50. Salamat. Si Ate Bunso, meron siyang ano to, berdeng-berdeng sitaw, pati ito. May okra din at patolang palikpik si Ate Bunso. Ayun. Ate Bunso, anong ano natin sitaw, yung berdeng-berde? Ano ba yun, mega? Magkano yung mega ngayon natin? Ito, ano to?
Bulacan.
Bulacan, magkano?
Alanganin eh, oo.
Magkano itong Bulacan? Eh, bumaba yata yung sitaw natin, ano?
Siguro sa itsura, pagka pa medyo alanganin, pangit din ang presyo.
Oh.
Pero kung mahaba, 100.
Eh, yung... pero mababa pa rin, ha? Dati kasi nasa 150, no?
Oo, dati 150,
Bumaba yung sitaw natin. Eh, yung ano natin, patolang palikpik.
135.
35. Eh, yung okra natin, mataas pa ba o bumaba din?
Ha?
Mababa okra.
20.
Mababa, no? Yan ang mababa natin, yung okra, tapos sitaw bumaba.
Halos lahat ng tinda, bumaba.
Ah, halos lahat daw ng ating gulay bumaba. Hmm. Eh, yung siling panigang natin.
Kahit siling panigang, 20 lang.
20, yan, mura. Yan. Salamat.
Bali, sabi nga ni Ate Bunso, ang mahal lang natin gulay ngayon, Taiwan.
Yakin nga.
Eh pa, yung tinatanong natin na local na sibuyas na puti. Best friend, magkano yung sibuyas na local natin? Oh, yan. Pero mura pa rin. Napakamura, no? Kagaganda ng ano natin, no? Dito, ang daming mangka, oh. Madam, magkano yung berat natin ngayon? 1, ah? 150? Ay, bumaksak na. Napakamura. Ay, yung Indian mango. Ganun din. Yan, sa mga gustong magpulutan ng mangga yun, napakamura ng... Ito sa berat kasi, hugasan mo lang to, bibiyakin mo lang to, pwede na eh. Kahit hindi natanggalin ng balat eh. 150. Salamat. Dito, meron din Taiwan. Tanongin natin. Madam, magkano yung asking price ng Taiwan ngayon? Ano? Hindi niya alam. Ay, magkano yung Taiwan natin ngayon, madam?
1,400 po.
Oh, eh, medyo angat pa rin siya, no? Ang gulay na pinakamataas natin ngayon, Taiwan, ano?
Apo.
Pero yung siling panigang, ayan ang mura.
20 po.
Pero tingnan nyo, ayaw pa.
Ayaw pa.
Napakaganda ng ating mga siling, ano, panigang. Ang mahal lang po talaga natin ngayon yung siling Taiwan. Dito kay Kuya Imo. Kuya Imo, ano to mga talong na to? Mucho ba to? Mucho? Magkano yung mucho natin ngayon? 30. Ito ang upo na balag. Yan, sa nagtatanong balag, magkano? 30. Ay, yung ano natin, supre. Miracle ba to? Oh, miracle, oh. 30. Dito, alamin natin yung supremang kalabasa, kung magkano. Ito. Madam, yung magkano ng suprema natin hinog na kalabasa ngayon?
15 benta niyan, sir.
Ay, napaka mo.
20 na yung big na verde.
Ayan. Ito.
17 yan.
Then, ito, 17. Pero yung malaki, 20.
18 to.
Yung medium, 18.
18.
15 yung ano, yun.
17 yan.
Medyo, ganun pa rin.
Tumaas.
Mataas siya, pero mababa pa rin, ano. Alam, talaga, ano. Ito lang yung mahal, eh, yung Taiwan, eh, no?
2,000.
Oh, ayan. Napakamahal ng Taiwan talaga. Depende rin po sa ganda ng Taiwan. Pag napakaganda talaga, mahal. Pati yung tindera, siyempre, mahal. Dito, may pechay. Doon kanina, natanong natin mustasa. Tanungin naman natin itong pechay.
Nakatabi na yung apat na hari.
Bossing, magkano yung pechay natin ngayon? Oh, napakamura. Ay, ito pala si Manteo. Napakamura na. Saka kagaganda pa ng pechay talaga. Oh. Ito rin, may mustasa rin siya. Ayun, mustasa.
Sabi mo, titignan mo. Ay, ikaw na magtabi, hindi pa kita nagtabi.
Mustasa.
Ganon din po.
Pareho lang.
Opo, apat kay Harry, 20.
Ayan. Kay Madam Cheche po yan.
Puro 20 po. Ala pong ano. Oo, kumuha ka na.
Ayan po. Tatanungin din natin yung siyempre yung local na sibuyas natin dito. Dapat kasi mai-promote natin yun. Ayan. Ito. Madam, magkano yung sibuyas na puti natin ngayon local? O, tingnan nyo, napakamura.
220 po.
Isa sa pinakamura ngayon natin, napapabayaan natin mga ano yan, no? Pero napakaganda po ng kanilang mga tsura. Matigas pa po. 220. Eh, yung pula natin,
600.
600. Oh, mura din. Yan. Yung ganito natin, Supreme ang kalabasa.
15 lang ho kilo.
15, yan. Medyo hinog na kasi. Pag hinog kasi mas mura. Dito po, dito lang to sa ano, Sumacab, yung singkamas natin. Gaganda ng singkamas. Ay, wala yung nagtitinda. Magkano yung singkamas nila ngayon? Wala na. Kumain, oo. Mamaya balikan natin. 150 pala isang tali, ah. Pero maganda siya, no? Mapuputi. Bagong ani, ano? Dito tayo sa Gulay Bagyo. Ay, tulog yung boss ko, si Madam na lang. Good morning, Madam. Madam, tanong ko lang, magkano yung repolyo natin ngayon? 7 na. Napakamura talaga. Halos lahat yata ng gulay mura. Eh, yung sayote natin. 25. Doon sa labanos po magaganda. 180. Sa cauliflower po. Pechay Bagyo. 20. Sa patatas po. Sa carrots po. Doon po sa ating lips. 120. Pagod na pagod yung ano, yung kaibigan natin kaya natutulog. Kaya si Madam yung napagtanungan natin. Ayan, salamat. Ayan, itong alugbati. Ito, lagi ko itong tinatanong, itong alugbati. Kasi sila lang may tinda ng alugbati. Boss, may pagbabago na ba sa presyo ng alugbati mo? Ayun, medyo bumaba nung nakaraan kasi nung kahapon, 40 ngayon, 35.
Yung patatas mo, ay patatas tuloy. Yung papaya, oh.
Papaya. Eh, nagbigay na po kami ng 8. Kaso nga lang, ito pa po.
8. Oh, yan pa. Mura, no? Lahat yata ng gulay na bumaba eh.
Bumaba po. Ang sitaw po, 100, 90, 80, 70.
Medyo bumaba yung sitaw din.
Opo. Pero meron pa po 100.
Ang mataas, oh, ang mataas ngayon yung ano, yung siling Taiwan ano.
Siling Taiwan po, 155 po ang alis.
Pero yung mga ganyan natin sibuyas na local, oh, mura din eh.
120 po ang 12 kilo.
Napaka sana tangkilikin natin yung mga local natin sibuyas oh.
Kaya nga,
Biro mo oh. Murang-mura.
mababa na naman.
12. Napakamura.
Ano, isang kilo.
Salamat, madam.
Ay, oh, isang ano, yung mas maliliit ata di ata gano'n.
Ay, yun isa sa pinakamagandang ano natin, mamili si Mang Nicole.
Pero ito maganda yung sili niya.
Ang sexy at na maganda. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price. Update ngayong araw po ng Sabado ng ating mga sariwang gulay na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay. Sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City na lagi pong nag-update ng gulay dito sa ating baksakan para po sa mga kaibigan nating farmers, kagulay, kapalengke, para naka-update tayo sa lahat ng presyo ng mga ito. Tandaan niyo po, ang pinakamahal na gulay ngayon ay ang siling Taiwan. At kung pag-uusapan naman natin ang ating sibuyas, ang local natin sibuyas, napakamura po. Sana po yung mga farmers natin, ganahan, tulungan natin kasi kawawa naman sila. Okay, see you po again tomorrow. Bye-bye. God bless us all po.